Paalam araw sa atin lahat mga ka-channel. Ayan, try pa rin tayo na mamana dahil dalawang araw na tayo mamana dito sa malapit lang. Wala talaga tayo huli. Wala sigurong akyatan. So, try natin na pumunta doon sa kabilang isla. Baka sakali na makadali tayo. At kahit surahan lang. Kaya, tara, let's go! Yun oh, nandito na tayo sa spot kung saan tayo mamana sa araw na to mga ka-channel. Solo dive pa rin tayo. Ayan yung isla na ating papanaan. Yun oh. So, pag ganun tayo. At sana ay makadali tayo sa araw na to. Dahil di pa natin alam kung kailan pa uuwi si Joy Adventure nang makapag pamana tayo doon sa malayuan. Kaya tara, let's go!
Pagkatapos natin makapag-prepare mga ka-channel, ayan, bumaba na tayo at isang malabong karagatan ang sumalubong na naman sa atin. At sana ay makahuli man lang tayo kahit na pang-ulam sa araw na to. Let's go! Kami po talagang lahat ng mga espero ay ito ang pinakakalaban sa lahat, isang malabong karagatan. Unang sisid natin sa araw na to, isang coral trout or lapu-lapo ang nagpakita. Kaya nung tinira natin ay di tinamaan. Boom, sablay. Another pagsisid ang ating ginawa dito sa medyo bahagyang malalim dahil mayroon tayong nakita dito isang lapu-lapo or suno. At ang karamihan ng tawag ng iba ay coral trout. Ayan, habang papalapit tayo sa kanya ay di naman masyadong mailap. Kaya ang ginawa ko ay siniguro ko na para may pang-ulam. Yun, no? Sapul mga ka-channel. Unang isda natin sa araw na to, isang coral trout or lapu-lapo. At buti na lang, di nakaalpas dahil medyo sa batok ang kanyang tama.
Shoutout nga pala kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro na yun nga ay di na nagtagal ay pinasok ng tubig, pero taos puso pa rin ako nagpasalamat sa kanya dahil sa kanya ay mayroon tayo nagamit. At shoutout po kay Sir Ter Sumanulat Laurio na nagbigay po sa atin ng pana ng Team Noranda ng Canada. At syempre mga ka-channel, kahit nasira man ang kanilang mga kagamitan na ipinagkaloob sa atin ay huwag natin kalimutan na magpasalamat sa bawat isa sa kanila. You know, shoutout muna tayo mga ka-channel. Ayan, isang coral trout pero pumasok sa ilalim ng bato. Sayang. Shoutout nga pala kay Ate Kay. Shoutout din po kay Sir James, kay Joshua, kay Ate Libby, at lalong-lalo kay Joy, at kay James na kaklase ni Joshua. Ayan, sinilip ko ng bahagya pero wala, di na lumabas. Sayang. Ako po ay taos pusong nagpapasalamat sa lahat po ng mga tao na nag-sponsor po sa atin. Nag-sponsor ng GoPro, pana, at sa anong pa man pong pinagkaloob nila sa atin. Lalong-lalo na po kay Sir Terso Manulat Lario at kay Kuya Larry Santi na ayun, nagkaloob sa atin na matapos ang ating bahay. Grupo ng rabbit fish ang ating nakita dito pero di natin nakalapitan. Sayang talaga. Malalaki na sana. Another pagsisid kung saan madalas tayo nakakita ng grupo ng ilak dito sa spot na to. At dito rin, kung naalala nyo po na madalas ay pinupuntahan ito ni Joy Adventure upang mag-video ng mga grupo ng ilak, pero sila ay madalang sa ngayon dahil di ko alam, baka wala lang siguro time na sila ay nandito. At ito, isang ilak, boom, sa pool. Yun nga lang, sa sobrang likot, nakaalpas. Sayang. Another pagsisid mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakitang coral trout or lapu-lapo. At yan nga, ang daming parrot fish na umaligid at samaral. At eto, tinimingan natin kaya boom, tinamaan naman. Buti na lang at walang nadamay na parrot fish. Ayun, no? Okay mga ka-channel, another lapu-lapo. Ito ang naging pangalawang isda natin sa araw na to. Suno or lapu-lapo. Yummy, lami kayo.
Yun mga ka-channel, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta ng Native Channel Joy Adventure. At syempre Buhay Isla Vlog TV, Primitive Islander, at kay Ariel Fisherman. Muli tayo nagsagawa ng pagdive dito sa unahan mga ka-channel dahil mayroon tayo napansin na dalawang dalag-dalag or manilanon. At yan nga ay paaligid-aligid yung manilanon hanggang sa katagalan. Nagulat ng bahagya. Ayun, sana bumalik ka para matira natin. Ayos mga ka-channel, bumalik nga. Pero nung pagtira natin ay sobrang baba kaya boom, nakatanggal. At dito sa kabilang side kung saan tumira tayo kanina ng dalag-dalag or manilanon ay nakita ko na may lumabas na isang rabbit fish dito sa ilalim ng bato galing. Kaya nung paglingon ko ay bumalik naman, kaya dahan-dahan kong inikot ang aking pana upang itutok sa kanya. Ayun no. Akala ko lalayo, buti na lang ay lumapit ng bahagya. Kaya nung tinira natin ay boom, spine shot mga ka-channel. Ang ganda ng pagkakatama. Okay, at ito ang naging pangatlong isda natin sa araw na to, isang rabbit fish. At maya-maya lang pagkatapos ko masecure ang isda ay nagtry ako ulit na mag-dive baka sakali na may umaaligid at makadagdag pa tayo. Ang laki ng rabbit fish mga ka-channel. Ayun no.
Another pagsisid ang ating ginawa. Akala ko ay napakalaki na ng lapu-lapu na to. Pero undersized talaga dahil napakaliit. Kaya ang ginawa ko ay pinabayaan na lang. 2 piraso sana ang lapu-lapu. Ayan yung isa. At doon sa gilid ng bato yung isa nakaharap sa atin. Sayang kung malalaki lang sana ay binawasan na natin to. Yun, no. Pagkatapos mga ka-channel, uwian time. Let's go!
Ahon na tayo mga ka-channel dahil tanghali na. Yung huli natin ay 3 piraso lang. Wala talagang masyadong isda. Bakit kaya yung iba ay daming nahuhuli sa spot kung saan tayo lumipat? At siyempre yung spot na malapit lang sa isla. Ayan. Yung batong may butas. Yung iba kinakawi lang, wala. Tapos tayo namamana, sinisisid na makita natin pero wala tayo na kita na kung ano man. Uwi na tayo at nang makapagluto ng ulam para makapananghalian. Let's go! Yo, uwi na tayo. Ayan, at medyo maulan. Medyo makulimlim na ang paligid. Dahil medyo may nagbabadyang ulan sa bandang norte. Ayan, may naglambat ng mga pusit para pamain nila. Tara, tara, tara. Yun, patungo na tayo. Buti na lang, medyo malaki pa yung dagat. Malabo na tayo. Ayan. Okay. Dito na tayo sa playa. Ayan. Sinalubong tayo ng aso. Malupit. Buti na lang, nakapasok pa tayo. Medyo malaki pa yung dagat. Tara, baba tayo para makaluto ng ulam at makakain. Let's go! Yon, kinaliskisa na ang ating huli. Lapu-lapu, samaral, lapu-lapu pa rin. Ayan, dalawang lapu-lapu. Oh. Sabaw, prito, paksiw. Ayan, paksiwin yung dalawa para mamayang hapon. Ito, sabawin natin ngayon. Kiwan, dahil isa lang siya. Pag dalawa, kitong. Ayan, ginayak-gayak na ang ating lapu-lapu.
Okay.
Yun oh. Yan, nagayek-gayek tayo ng luya. Sibuyas. Lunod natin yung luya. Wala tayong kamatis mga ka-channel dahil nabankrupt ang ating tindahan. Yan oh. Okay. Yan, sibuyas tsaka luya na lang muna tayo ngayon dahil taghirap ng buhay. Pakuluin natin tapos lunod natin yung isda. Yun oh, kulo na. Lunod natin yung isda. Grabing kulo-kulo mga ka-channel. Or nagbukal-bukal. Yan, yung ating sigangin ay samaral. Yan, ilalim. Piliin muna natin. On. Samaral, danggit. Ilang hiwa ba kayo? Ilang hiwa ang ating samaral na danggit? Pang-apat. Sana yung iba? Nagtago na yung iba. Ayan, may limang hiwa yata. Okay, limang hiwa nga pala. Ayan. Tapos yung iba ay bahala na si Mrs. kung anong gagawin dyan. Ayan, pakuluin natin. Sige, kumulo ka. Bukal na. Timplahan natin para makakain na tayo. Ah, sarap na ng ulam natin ito. Sinabaw na samaral. Or yan oh. Yun, grabe ng kulo-kulo. Lagyan natin ng sinigang sa sampalok. Ayan. Tama na. Huwag natin pasubrahan dahil medyo maasim pag nasobrahan. Mawala yung ating panglasa. Okay. Pakiramdaman ang sarap ng luya. Ouch. Ah, uno. Dili man ko dos. Pagkalami guys. Sarap mga ka-channel. Pakuluin natin. At syempre, ang ating sinaing. Hindi ako ang nagsaing nito. Uy! Malapit na. Kunti na lang, kain na na. Shout out sa nagsaing.
Kain, kain. Kain na na. Siguro naghigop sabaw, oh. Ulo, piliin natin. Yeah. Ulo. Wow. Okay kayo. Sarap. Sabaw. Ah. Ah. Wow. Tamis kayo sabaw ba? Kain tayo, kain, kain. Sarap ng sabaw pag may luya.
Kain mga ka-channel. Ay mga ka-channel, sorry po. Mga ka-channel, kain.
Import. Kain, kain. Unang subo, unang subo. Sarap talaga pag sariwa, eh. Ah, lami kayo. At dito sa part na to mga ka-channel ay tinanggalan ko muna ng audio dahil yung kabilang bahay ay nagtugtog kaya iwas copyright tayo.
Ayan mga ka-channel, nakasalang na yung ating paksiw. Ayan, nakasalang na siya. Salang na yung ating paksiw mga ka-channel. Ayan mga ka-channel. Yung ating paksiw, luto na. Ito na yung ating paksiw. Ito na yung ating paksiw mga ka-channel. Ayan. Luto na siya.
Uy, magandang hapon. Ayan, kain tayo ng maaga mga ka-channel. Hapon or gabi. Ayan, ano sa tingin nyo? Hapon pa ba ngayon? Madilim na, di ba? Kain tayo. Ulam natin. Pinaksiw. Ayan. Kain, kain.
Kain mga ka-channel. Gandang gabi po sa lahat.
Yun, oh. Si Boy Surahan ayaw magkain. Ayan, oh. Tago-tago sa likod natin. Wala daw kasi surahan. Ilang araw na tayo naghahunt ng surahan pero wala. Hindi tayo pinagkaluban.
Papa.
Kaya, Lapo yung nadali natin.
Mm. Mm? Mm.
Pero okay lang dahil masarap din naman yung suno, di ba?
Ano meron ba siya? Ano? Asado.
Shoutout nga pala sa huling bisita natin dito. Kila Ate Kay. Kila Sir James, yun. At sa kanyang pamilya. Sa kanyang asawa at anak. Kay Joy. Kay Ma'am Libby. Yun, no? Yung anak nga pala ni Sir James ay si Joshua. Kain.
Okay mga ka-channel, ay dumako muna tayo sa ating shoutout kay Marvin Godoy. Siya po ay taga Pinamalayan Oriental Mindoro. Shoutout po sa inyo. Sana lagi po kayo mag-ingat. God bless. Shoutout po kay Sir Roland Abraham ng Cugyao Antipolo. Shoutout din po kay Miss Maita Porino watching from UAE. Hello po, magandang araw po kay Joel Salodis at sa kanya pong asawa na si Mamat and Salodis family. Sana lagi po kayo mag-ingat and God bless. GM Galito watching from Boracay. Sa lahat po ng Galito family, shoutout po sa inyong lahat. God bless po. Julito Cuesta, shoutout po. Hello po, Miss Jeno Piuta, maraming salamat po. Shoutout po sa inyo. God bless po, God bless. Shoutout po kay Kaitan TV. Maraming salamat po sa suporta. Sige po, madalaw din po ang iyong bahay. Shoutout po kay Jose Daddy, kumusta po? Shoutout po kay Reynold Visto watching from Capiz. Rosalyn Ocampo, shoutout po. Maraming salamat din po. God bless. Lady po 7FF sa may bahay po ni Sir Dennis De La Cruz ng Naic Cavite at sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout po sa inyo.
At lagi po sana kayo mag-ingat and God bless. Shoutout po kay LG Rahasa 8478 from Talon-Talon, Zamboanga City. Shoutout po kay Irene De La Rosa at kay Jaspi Pam watching from Bicol. Shoutout po kay Rodolfo Dinglasan. Shoutout din po kay Ma'am Sabina Esguera. Shoutout po kay Sir Noel Lorenzana. Shoutout po kay Joselito Oliveron. Hindi po natin pagsasawaan, sir, sa lahat po ng nagpa-shoutout. Hello po, shoutout po kay B-User. Hello po, shoutout po kay Sir Leonard Navarro. Maraming maraming salamat po. Siya po ay taga Ormoc City, Leyte, pero siya po kasalukuyan ay nasa Manila. Maraming salamat po, sir, at kamag-anak niyo po ba yung Navarro doon sa Dumaran, Palawan? Shoutout po kay Ma'am Rosalyn Ocampo. Shoutout po kay Viajeros from New Jersey, USA. Shoutout kay Ruben Borjus. So yan mga ka-channel, hanggang dito na lang muna ang ating shoutout sa video natin na ito. At syempre maraming maraming salamat sa mga sumusuporta ng Native Channel at lalong lalo na po kay Joy Adventure, Buhay Isla Vlog TV, Ariel Fisherman, and Primitive Islander and Harabas. At syempre mga ka-channel, higit sa lahat sa Panginoon at sa mga tao na tumutulong sa atin at sa hindi po ninyo pag-skip ng mga ads. Maraming salamat and God bless po.